Alam mo, sa totoo lang, alam naman ninyo yon, old school na yon, di na yun nangyayari. Systemic na ang ah, corruption ngayon.
Yung sa BICAM lang, kasi what happens now, di ba ino-open nyo supposedly for media, pero picturean lang siya, tapos lalabas din kami.
Correct.
Y- You want it live streamed, pero paano nga po yung mga mini BICAM? Pati po ba yun malalive? How feasible is that? Pati yung micro.
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam. Pag-usapan namin kung anong kakayanin. Ayoko naman na ma-delay ng todo-todo kasi yun ang mangyayari kung ah, talagang pagdidiskitahan tayo line by line. Pero at the same time, kinakailangan talagang tutukan ah, dahil ah, ibang klase to. Ang sinasabi ko nga, minsan nababalitaan natin smuggling, ayan. Mm-hmm. Ah, babalitaan natin ghost projects. Alam mo, sa totoo lang, alam naman ninyo yon, old school na yon, di na yun nangyayari. Systemic na ang ah, corruption ngayon. Ibig sabihin, sa N E P pa lang, napipilitan kami tumingin kung ab- ano ba talagang laman nun. Kaya, ah, kailangan pakinggan din yung mga department kasi ah, marami rin tanong. Yung sinasabi kong systemic sa, sa N E P, may magican na. Ayan. Sa P O W, magdududa ka na sa itsura. So, it's uh, a whole new ball game. Yung mga ghost projects, mahirap na mag-ghost project, naka-drone eh. Di ba? Na naka-picture lahat at uh, ang dami-daming nagre-report sa social media. Medyo old school na yun, yung mga dati. Mm-hmm. Yun. Yung smuggling sa agriculture, ayan. Parang nakakatuwa na kasi legal na eh. One-stop shop na nga eh. Gagawin na para sa iyo lahat eh. Hindi na kailangan eh. Kawawa na lang yung ating mga farmers. Puhunan mo, fifteen. Ah, sa walong piso, hindi mo pa mabenta yung palay. Mm. Talagang pahirapan.
Ma'am, so hindi solusyon yung sinasabi ni Senator Win na upload sa website ng D B M Senate House everything from N E P to BICAM?
Hindi, malaking bagay yon. Malaking bagay yon. Makakatulong yon kasi at least yung mga concerned, yung mga distrito, yung mga sektor, titi, at talagang tututukan nila. Alam nila talaga yung nararapat na para sa kanila. Maganda yon. Perfect.
But not enough, not enough to solve yung insertion.
Ay, hindi sapat. Hindi sapat. Kasi hanggang dapat from the beginning to the end. Eh, umpisa pa lang yun eh. Yung president budget ang dapat pinagbabasehan natin. Pero that's the very beginning of the process. It needs to go further into the, uh, uh, the BICAM, the final version, the enrolled, and finally the one that the president signs. Um, because as we know, hindi namin nababasa ng maigi. We don't get it in time. Uh, nakakatawa. Nag-surrender nga ako sa kakabasa, sixty-seven blank items. Eh, paano naman pipirma ng, bak- ng blanco? Mm-hmm. Naku, pambira talaga. Yun ang dapat hindi nangyayari. Tapos ibibigay sa'yo, ah, yung two hours before, di pa kumpleto. Pambira naman, di po pwede yun.